Magandang hapon, mga kaibigan, sa inyong lahat. Dito tayo sa taas ng bubungan ng bahay. Ayun, oh. May mga bangkang de motor patungo sa laot para sila maglaot. Ngayon eh, ano na, malapit nang lumubog ang araw. Siguro mga alas 5 na ngayon. Lapit na sa alas 5. Alam niyo ba, mga kaibigan, na ang Bible mayroon sinasabi tungkol sa paglubog ng araw? May parte para sa atin na mga tao, lalo na yung mga nananampalataya sa Panginoon. At ito ang hindi alam ng karamihan na sa paglubog ng araw kailangan matapos din ang lahat ng ating mga suliranin sa buhay, suliranin sa buhay. Di ba? Alam nyo ba dito sa Ephesians 4 verse 26, ito yung sinasabi, "Be angry and do not sin. Do not let the sun go down in your wrath." Magalit tayo, ngunit huwag tayong magkasala at huwag natin hayaan lumubog ang araw na mayroon pa rin tayong galit. Napaka-importante, mga kaibigan, mga kapatid at mga kababayan, na tayo ay matutulog sa gabi na wala tayong galit. Bakit? Hindi natin alam ang buhay. Kaya ang Biblia ay nagsasabi sa atin tungkol sa ating sariling pag-iisip at puso natin, eh baka natutulog tayo, mayroon tayong galit sa ating kapwa, sa ating sa loob ng bahay, sa ating mga kasamahan sa bahay o sa ibang tao. Huwag natin gawin yan dahil yan ay ipinagbabawal ng Panginoon sa pamamagitan ng sulat ng mga apostol, sapagkat ang Panginoon ay ayaw niyang tayo ay mayroong kagalit. Sapagkat ang kanyang gusto, tayo ay nagmamahal, iniibig natin ang ating kapwa at lalong-lalo na siya. Sapagkat kung mayroon tayong galit sa ating kapwa tao na katulad natin, nakikita natin, nahahawakan natin, sa Panginoon pa kaya na hindi natin nakikita? Kaya ipinagbabawal niya ang magalit tayo hanggang sa paglubog ng araw. Kaya kung sino man ang may galit sa inyo, mga kaibigan, mga kababayan, ayon sa Biblia, kailangan tanggalin na natin yung galit sa ating dibdib. Kung kaya natin, kung alam natin na tayo ang may mali, tayo ay lumapit at humingi ng paumanhin doon sa mga taong galit sa atin. At kung tayo naman ang nagagalit dahil mayroon tayong may mga tao o kasama natin sa bahay na nagkasala laban sa atin, patawarin na natin. Yan ang sabi ng Panginoon, sapagkat tayo ay matutulog na mapayapa ang ating puso at kaisipan. Yon lang mga kaibigan at mga kababayan, mga kapatid. Salamat at magandang hapon sa ating lahat. Hallelujah!